What is up guys? Sa isang magandang araw na naman po sa inyong lahat. At ngayon nga po ay meron tayong transaction na gagawin. At ngayon nga ay may bibilhin tayong Jordan one na Banned Bread na twenty twenty release. Eh di after ilang minuto ng ating ibinook ay ari nga at dumating na yung ating rider. So ari nga po pala ay nabili natin from Tanauan City at tuong are ay still price natin nabili. Ay di agad nating ginrab iyan. Ari nga po palang nabili natin na Jordan one Mid na Banned Bread twenty twenty ay used mga bossing at meron nga lang siyang replacement box. So pag sinabi nating replacement box mga bossing ay hindi iyan yung original box ng Jordan one na ating kinuha. So binigyan lang tayo ng other box para naman mas maganda pagdating sa atin. So chinek nga din natin diyan aring pair bago natin bayadan dun sa ating rider para makita naman natin kung may other issue ba yung shoes maliban na lang doon sa sinabi niyang issue. Ay may times kasi mga bossing na hindi honest yung ibang mga seller. So minsan ay nadating sa atin may other issue maliban dun sa kanyang sinabi. Kaya naman nagkakaproblema tayo sa ating transaksyon. Kaya naman maiging i-check muna natin yung pair bago natin kunin para naman in case na may other issue yung pair ay di matawagan natin yung seller at maibalik sa kanya. All goods naman mga bossing at ari nga yung ating kinuhang Jordan one na Banned Bread, and after five minutes laang nung ating ipinost ay agad namin nag-message sa atin at nagdandil naman kami diyan. Bale naging usapan namin ay di magvi-video call kami while process po ng ating shows at sa kanya isesend yung payment. At tuog sumabay nga lang ako sa aking dalawang kapatid na aray at sila nga ay pa Robinson din ay walang jaw. Ay ako pa ang ipinag-drive eh kagaling din.
Sheesh! We are here at Robinson's Place Lipa. Turn sir.
Ay di tayo nandini na nga sa may L B C, sa may Robinson. Ay gusto ko nga din magpa-shape at tuong malamig para naman ma-enjoy din natin aring gagawin natin transaksyon na aray. Ay pagdating nga natin ay agad na nag-video call kami nung ating buyer para daw makita niya yung pair. At syempre para safe din sa kanya ay ganyan talaga dapat para naman makita din ng ating buyer kung tunay baga ang ipapashape aring kanyang sapatos. Ay sa tunay sa panahon ngayon ay napakahirap ng magtiwala, kaya naman dapat din tayong matalino sa pagbili ng ating mga kailangan lalo na kung online. Ay di after nga ng transaksyon na iyon ay aret nagsend na rin nga yung ating buyer ng kanyang payment. All goods in the hood at tuong napakaswerte din ng ating buyer na iyon At sadyang napakamura din nga sa atin nabili. Ay syempre mura din naman natin nakuha, kaya naman all goods laang. Ay hindi naman mahalaga kung malaki ang kinita o maliit. Ang mahalaga po ay yung mapasaya natin ang ating mga buyer. Ay kung siya ay reseller at ibibinta pa niya, ay di mas okay at tayo ay nagtutulungan laang sa garning business. Siya ay paano po? Ay pakipollow naman po at paki-like and share ang ating videong aray. Hanggang sa susunod na lang ulit mga bossing. Thank you!